So mga boss, mayroon tayong Mio i na hindi umaandar. Yan, so natanggal na natin yung mga pairings niya. Nabuksan na natin to. Uh, try natin paandarin mga boss. I-on ko yung susi. Mahirap pala siyang i-start. Ayan mga boss, nagre-redondo pero hindi siya umaandar. Yan, okay na boss. Nagre-redondo siya pero hindi tumutuloy yung andar. So ayan mga boss, uh, na-check na natin kanina yung kanyang kuryente at mayroon naman lumalabas ano. Ayan, try natin ulit i-check. Papakita ko sa inyo mga boss. Mayroon tong kuryente sa kanyang ignition. Okay mga boss, check natin yung kanyang kuryente. So hawak ko ngayon yung kanyang ignition ano, tapos ikikik ko siya. Ayan, binukas ko na yung susi. So ikikik ko siya mga boss. Ayan, kung makikita nyo, malakas yung kanyang kuryente no. Okay mga boss, dahil mayroon naman siyang kuryente, eh, susunod natin bubuksan yung kanyang spark plug ano, para ma-check natin kung ano yung ah, nangyari or status ng kanyang spark plug ano. Buksan natin mga boss. Okay mga boss, natanggal na natin yung kanyang spark plug at okay naman ano, yung kanyang sunog. Mga boss, dahil okay naman yung kanyang spark plug ay pupunta na tayo sa kanyang fuel injection ano. So dito na tayo magda-diagnose. Bubuksan natin tong tornilyo na to na G's ano. So mayroon tayong socket na G's. Eh mga boss, ah, tanggalin natin yung G's na tornilyo ano, luwagan natin. Okay, yan. Tanggalan natin. So ngayon bunutin natin to mga boss. Kanyang fuel injection. Pa-start nga boss ulit.
So yan mga boss, okay naman yung kanyang fuel injection ano. Malakas naman siya magbuga ng gas. Okay mga boss, na-check na natin yung fuel injection, okay naman. And then yung compression niya, okay naman. So try natin ngayon magpalit ng spark plug ano. All through the days at school, I often think of you, my darling baby boo. Yan mga boss, napalitan na natin siya ng spark plug. Try natin ngayon paandarin. Start na. <laughs> Hindi ko mahanap yung starter. Okay. Nadali na natin. So yun mga boss, maandar na ano. Spark plug lang pala. <laughs> Yan.
Dami mong ginalaw, spark plug lang pala.
Ay, ganun talaga. F I yan eh. Hindi naman <laughs> pwede. Hindi naman pwedeng magpapalit ka lang agad-agad ng pyesa dyan. Okay mga boss. Maandar na nga yung ating Mio i ano. Okay mga boss, okay na yung ating uh, Mio i na ginawa. So yan, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Mag-subscribe na kayo mga boss, then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin na i-upload pa. Thank you.